So yun, what's up mga kabsat? Good morning po sa inyong lahat. Bale, welcome back to my YouTube channel. Salamat nga pala mga kabsat dun sa mga nag-subscribe sa mga kwan sa previous video natin. Tsaka sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe at huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. So yan nga guys, nandito ako sa tabing ilog. Bale, tinitignan ko yung pinagkukuhanan ko ng gulay dito. Bale, halos wala na, nasira na. Tapos kagabi ang lakas pa ng ulan dito. Bale, sobrang lakas ng ilog. Ito na oh, yung ilog. Bale, madumi na siya. Dati to guys, pagka walang ulan, napakalinis nito. Pati rin yung galing sa bundok guys, yung sa banda roon, medyo marumi na din. Baka maraming mga landslide dun sa taas guys na naanod dun sa kwan, sa tubig. Kaya kwan, marumi na tong ilog. So yun nga guys, pati itong pinagkukuhanan ko ng mga alokbati dito, wala na. Baka kinain ito ng hayop, mga kalabaw, ganun. Tingnan nyo mga nangyari. Oh. Pero kunin ko na lang itong mga to. Sakto wala din kaming ulam. Ano to? Talbos ng alokbati. Ito na lang yung ulam namin mamaya. Dito rin dati yung pinagkukuhanan ko ng mga kamote guys, kaso wala na. So yun guys, umuwi na ako. Bale, ito lang yung nagulay ko. Ngayon. So, kaunti. Dadagdagan ko pa sana to guys, tapos kukuha rin sana ako ng mga kamote. Kasi umuulan. Kaya bigla na lang akong umuwi. Kasi lumalakas yung ulan.
Nandito yung baby ko pala, oh. Halika dito.
Hindi.
Oh.
Hindi ganyan. Dito lang, oh.
Opo, oh, hi ka na sa kanila guys.
Hi! Hi, guys. Umuulan. Maliit lang yung tutoy, ah.
Opo, pupunta sana kami sa bayan ngayon guys, magsasahod. Kaso umuulan naman. Medyo malayo kasi ang bayan dito sa amin, mga kwan siguro. Kung normal na patakbo ng sasakyan guys, kwan 40 minutes kung walang ulan. Pero motor lang kasi yung service namin kaya hindi pa kami umaalis. Kasi mababasa kami. So yun nga guys, katatapos kong naligo, bali kwan, tumigil na rin konti yung ulan. Dito ako ngayon sa tabi ng fish pan namin. Tapos sa bukid. Bali tinitignan ko yung mga alaga kong pato guys. Ito na sila oh. Ito sila. Maliliit pa lang sila pero pwede nang ulamin guys. Pwede na silang ulamin. Bali yung isa guys, ay dalawa pala yung nakatay na namin dyan. Malalaki na sila. Bali meron pa sigurong isang pwedeng katayin dyan, yung barako. Ayan. Ayun guys, tapos may inahin pa kaming kwan guys, nandun sila, nandun sa banda roon. Yung inahin. Bali tatlong inahin, isang barako, tapos ito. Tapos ayun naman, pato ni daddy. So yun nga guys, umuulan na naman. Bali, nandito na naman ako sa bahay. Bali si Mrs. pala guys, nandun sa kapitbahay namin dito sa kabila. Nagluluto sila ng kwan, ng sopas. Mamaya makikikain tayo. Sa kabila guys, sa kapitbahay namin. Yan yung mga kwan guys, yung mga manok namin. Bali 12 yung kwan, yung anak niya. Pagka nabuhay lahat yan, marami-rami naman.
Hello. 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 So, ma, ko.
Wow.
Good for the weather.
Ako din, tita. Ako din.
Finish mo dati,
Ako din. Yan.
Kim lang aja lime. Sweet lime.
Ang laki din sa akin.
Kan? Kay kam?
Bonggal.
Pagano aja ka sa rula?
Ini.
Pag-adong.
47.
Wow, noodles.
Hi guys, nandito ako. Kain ako. Hi guys, kumakain ako ng sopas, tapos hotdog, tapos gulay,
Tapos hotdog na pa-expire na. <laughs>
tapos gulay, tapos dumbal, dambal, Coke, Coke,
Bar. Daw tita.
Coke, Coke.
So yun guys, naka 3 hits tayo doon. Bale, nandito ako ngayon sa ginawa ko noong kubo. Bale, ang lakas ng ambon. Bale, hindi muna tayo makapag-vlog sa labas guys. Balak ko sana eh mapunta ako dun sa kuwan na naman, sa ilog. Ganap na naman ng mauulam doon. Pero kaso ang lakas ng ambon, lakas ng ulan, halos maghapon na, mag alas 2 na. Lakas pa lang ng ulan, hindi na rin kami nakapunta ng bayan. So yun nga guys, hanggang dito na lang. Bali, sana pag tumigil tong ambon, makapag-vlog tayo dyan sa labas. Yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.